Hello guys, good evening, good morning, good afternoon everyone. Guys, ito, magluto tayo ng sopas. Ayan, nakikita nyo naman isang kalderong sopas. Order yan sa aking anak. May order sila, baka gusto nyo magsipag-order ng sopas, malabon. Ayan, nagluluto sila kasi order sa kanila. Ang sarap ano guys, tingnan nyo naman ang itsura niya oh. Oh, yummy, yummy, yummy. Yan. Sa Pilipinas po yan ha. Baka gusto nyong mag-order-order na kasi sa kanila yan eh oh. Diba guys? Tingnan nyo naman. Diba ang sarap-sarap guys? Di kayo. Oh!